Ayan, what's up mga buddy? Panibagong araw, panibagong video naman tayo. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe to my channel, click mo notification bell at para updated ka sa mga video na i-upload natin. For today's video ay mag-unboxing tayo ng clutch holder assembly. Ayan. Nabili natin sa Shopee at binayaran natin ng 49 pesos lang yata to. Oo, kasi may voucher tayo nakatipid. Pero yung tamang price niya ay nasa 150. Okay? So, buksan na natin. Ayan, pasensya na po kayo <laughs> yung ano natin, yung venue natin ngayon for today's vlog ay nasa labas. Kasi si Red nandun sa may shop, pinaayos pa natin yung kanyang ilaw na pundi. Ayan, open na natin. Ang binili natin is alloy red. Ayan. Ito po yung kanyang clutch holder assembly. Okay? Try natin buksan. Okay naman siya, kaso walang bubble wrap. Shout out sa iyo, seller. Hindi ka naman nag-bubble wrap. Hindi na ako maglalagay ng link sa description kasi hindi naman to sponsor. Motorcycle, Dimandiang. Dimandiang ang pangalan ng brand. Ayan. Puro, may ano pala, star screw lang pala dito yung mga gagamitin. Ang panghigpit. At puro star screw. Ayan. Ito, ilalagay ito sa may shock. Ayan. Sa shock to ilalagay. Ayan, sa front. Ayan. Bali, nakaganito po siya mga buddy. Ayan. Itong paghigpit. Ang problema kung saan ay dito yung bolt. Parang hindi siya yata kasama. So, disadvantage nito is ikaw pa yung bibili ng bolts dito. Okay? Yan yung disadvantage dito. Kasi wala siyang dala. Diba? Pag open natin, hindi siya dala. Ayan. Next vlog ay i-video natin kung paano magkabit nito. Ganyan. Okay? Let's go. Thank you.